Uh, ka YouTuber, uh, mga kabukid, bali update natin yung ating ano, sitaw. So ngayon, bali monitoring tayo. So malapit na tayo makapagpitas. So yun po yung size. Ito yung Bongga F one, yung green. Yung isa naman na variety, yung Galanti. Yan po yung ano natin, uh, bago doon doon, pero hindi pa nag ano, hindi pa nagbubunga. So, yan po yung sitaw. Sitaw din dun sa kabila, yung ano na yun, yung trellis, sitaw din yun. Dito naman sa gitna, talong. So kaya ginanito namin uh, para sa ano, future. Kumbaga next cropping, ano namin to lahat dito ay ampalaya. Yan po. Medyo madami-dami. So bawat ano, bawat plot maabot yan ng ano, sixty na butas. May fifty plus, may sixty plus, ganun. So ilang plot to? Mula dito sa sita, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. twenty-five. Yan, twenty-five na plot. So natig sabihin natin yung uh, approximate or yung estimated natin at least mga sixty. sixty times twenty-five, yan po yung dami ng puno dito. So hindi naman kaluwagan, pero at least may continuous yung harvest. Ang tigil. Yan po yung kinaganda. Kasi hindi kami pwede mawala ng harvest kasi marami tayong sinasahuran dito na tao.